Ayan po mga kapapsi, dumaan tayo ulit dito sa pinangyarihan na na nag counterflow po kami. Kasi mga kapapsi, tuwing umaga, ba't nagka-counterflow po kami dito? Kasi po ginagawang one way po dito mga kapapsi. Sa mga bashers ko po na hindi alam yung totoong istorya, huwag naman po tayong ganun na puro lang tayo pang bas ng pabas, hindi naman alam natin na kung anong tamang istorya po. Kaya nagka-counterflow kami dito mga kapapsi. Kaya ginagawa po doon sa unahan. Ginagawa po doon na one way po nila pag umaga na sa, sa sobrang traffic po. Ayan. Yan, dito po kami nag-counterflow kasi sa sobrang dami ng mga motorista na dumadaan tuwing umaga po dito. Kaya nagkabubuhol-buhol talaga po. Kaya, kaya nag-counterflow po kami. Kaya ang pagkakaalam namin, uh, ginawa na siyang one way, kaya nag-counterflow kami sa uh, lahat ng mga motorista po nag-counterflow. Kaya hindi naman po ano talaga dito mga kapapsi, kasi ginagawa naman po talaga dito one way pag umaga eh. Kasi yung dun, dun sa dulo po, ini-stop nila dun. Tiniti, uh, pinatitigil nila yung sa kabilang side, sa left side. Pinapatigil muna nila, tapos dito sa right side, yung muna padadaanin. Siguro nagkataon na naputol yung one way, tapos nag-counterflow kami lahat, kaya nagka ganon siguro po. Kaya wag naman tayo mang bus ng bus na nakakasakit sa kapwa natin mga kapaps. Ah, hindi naman tama yun yung pangbabas nyo sa isang tao na nasasaktan din. Di naman intensyon ng masama yun eh. Hindi naman intensyon natin na gawin yun masama mga kapapsi. Yun ay isang content lang naman po. Ang pagkakamali ko lang doon po, ah, sinama ko po yung anak ko, pati yung helmet niya pang bike. Eh saan naman, hindi naman pwede po ang anak ko kasi nagsusundo ako sa asawa ko, saan iiwan ko yung anak ko, di ba? Kaya tuwing umaga talaga na pag sumundo kami, sinabas, sinasama ko po siya. Kaya araw-araw dumadaan naman po kami dito, hindi naman ako sinisita ng mga ano eh, kahit naka-helmet, uh, bike siya. Tsaka Protect, naka-protect naman po yung ano niya, may ano naman sa gilid eh. Hindi naman basta-basta matanggal siya. Ayan, matraffic talaga dito mga kapapsi kahit gabi yan. Ang priority po nila dito yung mga mga tricycle. Kaya nagka-counterflow lagi yung mga tricycle kasi sa haba ng pila yung mga estudyante doon, kulang ng sasakyan kaya pinapauna nila. Kaya nagka-counterflow din kami dito, sumasabay kami sa mga tricycle. Ayan mga kapapsi, dito nila pinapa-stop pag nag uh, one way. Yan, dito sa ano yan, pinapa one way nila. Dito nag-i-stop yung mga sasakyan, yung left side. Kasi pag nilusot mo yan mga kapapsi dyan, Amang Rodriguez na yan dyan, sobrang traffic na dyan pag tuwing umaga. Kaya sana eh, yung vlog ko na ano, yung daming nagbabasahin, uh, sana maunawaan nyo din po kung anong istorya talaga dito po sa daanan na to, na sobrang traffic talaga, hindi talaga maiwasan na magkakaroon ng counterflow kasi sa sobrang haba dito po, uh, nagkakaroon talaga ng counterflow sa sobrang traffic din po mga kapapsi. Ayan, hanggang sa muli mga kapapsi, hanggang dito lang. Okay, let's go. Peace out. Brot brot.